Isang makasaysayang pangyayari ang nasaksihan ngayong Sabado, April 6, dahil umere na ang It's Showtime sa GMA. Pasabog na opening number ang inihanda ng hosts ng naturang noontime variety show na sina Anne Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Teddy Corpuz, Jugs Jugueta, Karylle, Ryan Bang, Kim Chiu, Ogie Alcasid, Amy Perez, Ion Perez, MC, Lassy, Darren Espanto, Jackie Gonzaga at Sean Dominguez. Bukod dito, isang nakakamanghang birthday performance ang hatid ng Asia's Unkabogable Phenomenal Superstar na si Vice Ganda. Napanood din sa It's Showtime ang Kapuso stars na sina Jillian Ward, Gabbi Garcia, Sanya Lopez, Glaiza De Castro, Mikee Quintos, Mark Bautista, Nadine Samonte, Christian Bautista, Jake Vargas, at Chanty ng Lapillus at sila'y naglaro sa Karaoke Kids. Samantala, sumalang ang Kapuso actress beauty queen na si Michelle Dee sa Especially For You at kasama niya rito ang kanyang inang si Melanie Marquez. It's Showtime, napanood ang It's Showtime sa GMA ngayong Sabado, April 6, Anne Curtis, isang song performance ang hatid ng actress at host na si Anne Curtis, Goddess, maladyosa talaga ang beauty ni Anne Curtis. Vice Ganda, isang pasabog na birthday performance ang hatid ng Asia's Unkabogable Phenomenal Superstar na si Vice Ganda. Breathtaking, nakakamanghang performance ang hatid ni Vice Ganda para sa madlang people at madlang kapuso, drag queens. Nakasama ni Vice Ganda sa kanyang birthday performance ang drag queens na sina Precious Paula Nicole, Minty Fresh, Brigiding, at Captivating Katkat, Karylle. Pasabog din ang song and dance performance ng actress-host na si Karylle. Kim Chiu, isang buwis buhay performance ang ipinamalas ni Kim Chiu sa opening number ng It's Showtime sa GMA, Jugs Jugueta, and Teddy Corpuz. Masayang kantahan ang hatid nina Jugs Jugueta at Teddy Corpuz sa opening number ng It's Showtime, Vhong Navarro, and Jhong Hilario. Ipinakita nina Vhong Navarro at Jhong Hilario ang kanilang galing sa pagsayaw, Ryan Bang and Ion Perez. Ipinamalas nina Ryan Bang at Ion Perez ang kanilang dance moves sa It's Showtime stage. Amy Perez, ipinakita ni Amy Perez ang kanyang dance moves sa opening number ng It's Showtime sa GMA, Ogie Alcasid and Darren Espanto. Pangmalakasang kantahan ang hatid nina Ogie Alcasid at Darren Espanto nang awitin nila ang Let Me Entertain You. MC and Lassy, hindi rin nagpatalo ang hosts at comedians na sina MC at Lassy, Jackie Gonzaga and Sean Dominguez. Looking sexy and fabulous sina Jackie Gonzaga at Sean Dominguez sa kanilang performance.
Kapuso Stars, nakisaya at naglaro ang Kapuso Stars na sina Jillian Ward, Gabbi Garcia, Sanya Lopez, Mikee Quintos, at Mark Bautista sa segment na Karaoke Kids ng It's Showtime, Glaiza De Castro and Nadine Samonte. Naglaro rin sina Kapuso actresses Glaiza De Castro at Nadine Samonte sa Karaoke Kids. Jake Vargas, Christian Bautista, and Chanty of Lapillus. Napanood din sa Karaoke Kids sina Jake Vargas, Christian Bautista, and Chanty ng Lapillus. Michelle Dee, sumalang ang Kapuso actress beauty queen na si Michelle Dee sa Especially For You ng It's Showtime bilang searcher, Melanie Marquez. Nakasama ni Michelle Dee ang kanyang ina na si Melanie Marquez sa Especially For You. Martin Javier, isa sa mga searchee sa Especially For You ay ang Kapuso host na si Martin Javier, Madlang Kapuso. Mapapanood ang It's Showtime tuwing Lunes hanggang Biyernes, 12 noon, sa GMA at